Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong vlog naman po tayo. Panibagong buhay, panibagong pag-asa. Araw-araw po tayo mag-e-exercise na para tuluyan na po tayong gumaling. Ever thankful to God. God's awe-inspiring deeds. You know what? God's indeed reveals His mighty power, the entire church. Then its member He deeds us awe inspiring that that all earth shall worship Him and sing of uh, of His Hymn to glories. Glories. Nakaka-inspired talaga ang paggawa ng mabuti, ang paggawa ng tama. As they express utmost appreciation of gratitude for God's abundant blessing, lalo na kung ang calling mo ay sa church. Nakaka-glorify talaga. Yun ay pagpapala galing sa Diyos. Ang saya, no? Kahit na mahirap, kahit na mahirap, may pagpapala. Na balang araw, ngingiti ang lahat. Iba talaga kapag nakikristo ka, masaya. Kahit punong-puno ng problema, tinatawa ko na lang, kinatawa ko na lamang. <laughs> Alam niyo mga kalabs, gusto ko nang ayusin ang buhay ko. May sariling pamilya. Kahit walang anak, okay lang yun. Basta sariling pamilya. Ewan ko ba, bakit ng- ngayon ko lang naisip sa haba ng panahon ko. Ngayon ko lang naiisip. Kailangan, kailangan din pala. Pero hindi pa huli ang lahat. Makakahabol pa ako. <laughs> Basta hintayin ko ang hinihingi ko, hinihingi ko kay God, ang magkaroon ng pamilya. Kailan, kung kailan matanda na ako, tsaka lang, tsaka lang nag- nag-isip. <laughs> Late development. Ay, nako.
Kaya ngayon, nagpapalakas ako. Kaya ngayon, nagpapalakas ako at inilalagay ko ang tama at inaayos ang mali. Kaya ako, nagsisikap na gumaling ako. Kaya ako, nagsisikap na gumaling ako. Kasi alam, alam ko may pagdaraanan pa ako. Di bale, kasama ko naman si Kristo. Siya ang kasakasama ko sa habang panahon. Tagal, talaga yatang ganito ang buhay. Malungkot, pero marami rin, mas maraming saya. <laughs> Ay, ang saya ng buhay. Basta ako, iba ang pananaw ko. Iba ang pananaw ko, pananaw ko ngayon, ngayon. Ang gumaling ako sa sakit ko.